Sabi nila napakaganda raw dito sa Japan. Malinis, mabango, aesthetic. Pero paano kung random neighborhood lang ang pupuntahan natin? Yung hindi tourist area, random na area lang.
Time check mga kaibigan, nine oh four na ng gabi, no?
Ngayong gabi ay pupunta tayo sa isang random area dito sa Tokyo. Pipili tayo ng isang train station na hindi pa natin napupuntahan.
Ayan.
At kapag nagustuhan natin yung pakiramdam, eh bobaba tayo doon. Titignan natin kung ano nga ba yung itsura at dating ng isang lugar na hindi tourist spot. Pero kailangan natin makabalik bago mag alas dose, ideally eleven thirty para hindi tayo masara ng tren. Ayan yung tren! Kadalasan dito sa Japan, ang huling biyahe ng tren ay around twelve thirty ng madaling araw. Kaya kailangan nating makauwi rin agad para maabutan natin yung last train. Naisip ko hindi tayo pwede masyado lumayo kaya wala pang fifteen minutes. Nagdesisyon na akong bumaba dito sa lugar na to. Hindi ko pa naman napupuntahan to kaya wala tayong idea kung ano makikita natin.
Mga kaibigan, nandito na tayo, no? Basta na lang ako bumaba. Pero andito na tayo eh. So, halika na. Mabilisan na, no? So, halika na nga.
Okay, sa kanan mukhang may opening. Dito parking. Doon naman parang ano lang, parang tanga lang, no? At so far, ang masasabi ko dito sa, sa bungad ng train station na to ay medyo fifty percent okay siya. fifty percent na andun yung konting alam mong pag lumigo ka magkakaroon ng buhay, hindi siya patay na patay. Ngayon, liliko tayo dito sa area na to kasi dito sa kabila parang dead end eh. Dito tayo, may nakita akong coffee shop. Pero hindi tayo pupunta ng coffee shop, no? Doon magsisimula itong ating paglalakbay.
Mayroong parking area ng bicycle dito. Dito mo siya ilalag. Iba rin yung parking doon, no? Eto na. So ito yung sinasabi ko, may coffee shop. Nandun yung coffee shop. Ito supermarket agad, no? Which is common. Common sa Japan yung may supermarket sa tabi mismo ng train station. Kasi syempre, galing nga naman yung mga tao sa trabaho, uuwi sa mga bahay-bahay nila, dadaan na sila ng grocery. So ganun yung setup sa Japan. Halos lahat ha, kahit sa dati kong tinitirahan, ganun. Coffee shop mga kaibigan. Doon parang main road doon. Ito na uh, residential na neighborhood. Ano kaya itong penthouse na to? Penthouse. So siguro hotel to, no? Neon light mga kaibigan.
Hindi lahat ng lugar sa Tokyo na street na ganito may ganyang neon light. Ito ang nagdadala sa photography, no? Parang magbabounce yung kulay sa mukha mo.
Oh, nagbounce oh. So ito na, ano?
Wow, Nakamado Espresso Coffee Shop. Cafe na ganito kaganda na parang lumang-luma. Ang Sakura Josui Station ay parte ng Setagaya Ward, isang tahimik na neighborhood area dito sa Tokyo. Kadalasan dito mga low-rise apartment at saka detached houses. Malapit din to sa Central Tokyo, siguro mga fifteen to twenty-five minutes.
Kitang-kita nyo ang uh, pagdaan ng tren, talagang real-time experience. Sarap na sarap talaga ako kapag ka merong tren. No? Alam niyo ba yung salitang otaku? Siguro nagiging otaku ako sa tren eh. Eh, merong mga anime otaku na pumunta sa Japan dahil mahilig sa anime.
Ang otaku ay isang Japanese word na tumutukoy sa isang taong merong obsession o passion para sa isang bagay. Madalas mo itong maririnig sa mga taong mahilig sa anime at tinatawag silang anime otaku. Pwede mo rin itong gamitin sa iba't ibang bagay tulad ng mga taong mahilig sa tren. Tawag nila dito ay Tetsudo Otaku.
Baka magsara.
Ito yung mga grupo ng tao na nakatambay sa kanto ng train line.
Ayun ang mga train otaku. Eh, mga nakatayo na yan, may camera yan, no? May bit-bit pa. Masara. May bit-bit silang camera. So yung mga yon may camera din sila dahil siguro mahilig sila sa mga train photography, train otaku, no? Tayo kumbaga, nagsisimula pa lang tayo na magkaroon ng, sabihin na natin, pagnanasa. Gusto ko lang palang sabihin mga kaibigan, no, kung ikaw ay nakaupo o nakahiga at nakapatong yung isang paa mo sa isang binti mo, para sa ito. Kung meron po kayong oras na mag-like, mag-share at mag-comment para sa video natin, makakatulong po ito para ma-boost yung ating channel at uh, magtuloy-tuloy ang ating buhay dito. So, ayun lang mga kaibigan, no? Ito real estate, common na common din to. Yung mga real estate companies na minsan nagsusulputan yan, no? And ito yung mga presyo ng mga apartment. Halimbawa na lang, one K, no? Ito, ayan, halimbawa nineteen square meter. Pagpasok mo ng pinto, kusina na, tapos kwarto, tapos maliit na balcony. sixty-five thousand yen, so lumalabas, uh, twenty-eight thousand pesos, no? twenty-eight thousand pesos per month.
Minsan mararamdaman mo pagka lumalim ka ng lumalim, makikita mo yung mga shops na bukas pero walang tao. Aakalain mo na ito na yung pinakatahimik na area dito, pero magugulat ka, meron pang mas malalim.
Ito ang neighborhood talaga, no? Namili lang tayo ng random station. Tapos, ito na yung makikita mo talaga, mga kaibigan. Ang ganda. Pero ako nagagandahan ako. Ang ganda ng ano. Gusto ko yung layout nung kalsada rito na para ka nasa yung mga condo sa Pinas, no? Merong malawak na kalsada na tahimik. Ay, hindi tahimik, no? Yung sahig na yan, property na yan, nito. Basta may ganyang harang, property na nila yun. So, hindi ka pwedeng tumambay dyan or ano man. Grabe.
At bago tayo magpatuloy mga kaibigan, shoutout muna sa mga kapitag-pitagan nating manonood na si S B Y five five four, Davis, J X I or Jex I, Megan Layron na laging uh, active sa ating comment section. Maraming salamat. J M Rondael, Aki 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 six zero six zero two at Zukashikuto three one two three mga kaibigan, maraming salamat.
Boom, boom. Uy, mga nakasale.
Kaya pala maraming bisikleta, parking ano. Kasi sa area na to malalim. Ibig sabihin nito, dito malamang siguro yung kabilang side wala kaagad train station. So talagang medyo malayo. Kailangan mo ng bisikleta.
Mga kaibigan, ramen vending machine. Sigurado hindi masarap, no? Dami-daming ramen shop, eh bakit ka magbe-vending machine?
Kama kamakailan lang itong Sukiya ay nagkaroon ng malaking skandalo na pinasara nila yung buong branch nila sa buong Japan ng panandalian. Pero ngayon bukas na ulit, ano. Uwi na tayo, no.